Hello mga ka-farmer, ngayon ay hinihintay lang natin yung bibili sa akin ng pantusok. Nawala daw yung kanyang pantusok kay may kumuha ata. Kaya bibili ulit siya ng dalawa.
A few moments later.
Tagal na ng konti.
Sabay nagaling. Maaga pa naman.
Hindi na kaya.
Basta aray ano. Ano ba yung dating ginawa mo sa akin? Solid.
Ha?
Solid yung dati ano.
Alay, alay.
Solid.
Oh, yung...
Aray walang welding.
Alang, ano ko yan?
Aray ganun aray. Pero mas magandang ibutas aray. Stainless din. Wala nga lang siyang welding.
Alin ko?
Ano. Ganyan din. Pero mas maganda, mas maganda ibutas.
Ah!
Gawa nang wala na masasabit eh. Hindi na masasabit.
Ay, ano, aray, pwede pang ispatan.
Hindi, hindi ko na iniispatan yan.
Hindi kaya rin nabuka na.
Hindi, hindi na bubuka. Makapal naman yan.
Oo, oh, sabagay.
one point two na yan eh. Ayan din, parehas na nasa loob.
Ano ga, aray? Ayun din yan.
Ah, parehas lang.
Ay, aray, kasama na, aray. Ito.
Sama na yan, para may case.
Sa luban.
Para, oo.
Kaya.
Pagka nagpapasya pa ako sa Jamaica yan.
Nawala yung akin.
Ha?
Nawala yung akin binili sa iyaw.
Oh, wag mo, wag mo ipakikita sa iba yan.
Ay, may nagpabutas nung isang araw. Ay, ang duloy kahoy. At tigay ang kamay ko yung natutusok.
Magagwantes din kayo.
Ha?
Magagwantes din kayo at gawa ng...
Kaya nga. Hindi ako nagubad ng damit. <laughs> Siya ko tinula.
Ayun. Yo. Makakunat sa dyan ano ng baka.
Kaya nga. Pero dun sa iyaw, pag sa luwang ay butas, kahit may edad-edad.
Ay. Yung una. Mas mas maluwan yan.
Oo, palibasa ay matalas eh. Mas maluwan na rin ka rin.
Oo, mas magaling yan.
Salamat!
Sa'yo magagwantes. Salamat din ha.
Oo, salamat, boss.
No. Saglit lang naman tayo nagantay. Hindi, ewan ko lang yung isa kong kausap na magpapaturok daw ng baka. Nasa twenty kilometer pa siguro yun. Kaya hanapin ko pa ang bahay. E gagabihin ako.
A few inches later.
Inyo lahat yan? Inyo lahat yan baka?
Hindi naman, nandito nga ako sa sa tinyo ko.
Ah, itong alpas na to?
Ay, hindi, nandun.
Ah.
Yung mga ano, nakatali. Ay, ayaw ko para ba makaprowisyon ng manok ay makapagbayad pa.
Tara, wala tali.
Ay, sinasanay ko na yung mga yan.
Ah.
Eh.
Mga araw po. May mauna na tali.
Hindi mauna na Shirley.
Hindi, meron naman pamalit. Kaya tamad pa ba magpalit?
Ay, maliit ang tali.
Meron ako
Mahigit may ipitan ka.
Ha?
Mahigit may ipitan ka. Eh.
Ay, dito ako nagtutusok ng ano.
Hmm.
Para ng... Eh.
Malakas. Okay, tatabi ka.
Eh!
Ako nga lang.
Ito kasi gumanda lang ang tawag balat yan, dumi. Ano, para gumanda lang yung ano.
Asin kuya, painom mo.
Ako, nag-ano din ako ng asin.
Hmm.
Ang tao naman!
Oo.
Ay, tamo naman ninyo.
Yun lang yan. Masama din pag palaging gamot ang ipupurga. Ang
Ay, di ngayon lang akong ano.
kikinis yan ay hindi rin maganda sa baka pag palaging ano, ivermectin.
Ngayon lang nagpurga.
Hmm. Okay na.
Hmm, ano. Maligalig kang aso ka.
Yung nabili nyo.
Hindi, ito naman mga paanak ko na yung mga yan.
Ay, mga bisiro.
Ito ang nabili ko lang doon, yung yung inahin, yung mga, ina, mga inahin.
Yung inahin. Malahi ano. Malahi ang inahin nyo.
Hindi bigla lang, dandahan lang. Pa, at yan ang mabait naman mga yan eh.
Ito.
Oo nga eh.
Hindi sana ako tutuloy at gawa ng baka nga.
Kaya nga sabi ko, baka nga bigla umulan, sabi ko, naambon-ambon.
Ay umulan doon sa tulay. Sabi ko patay.
Sabi ko, huwag ka, oh, sana ang ano, umulan. Hey!
Pero napakadilim nga kanina.
Huwag niyo kasi anuhin.
Tatabi ko po.
Ah, hawakan ko ilong mo.
Tatabi ko.
Sabi ka na doon.
Hmm.
Yan, kumano na sa ko.
Eh. Ya. Hmm. Hmm.
Huwag mo biglain.
Hmm.
Itin!
Hmm. Yan, papasok na yan. Pasok na. Hmm. Eh, kuya, ilan na?
Delikado tong ano mo. Makakasugat to.
Ito eh, ikaw nga. Kalalagay ko lang yan ito, idol. Ay sabi ko, puta ba wala ipitan eh.
Makakasugat to sa baka.
Kaya sabi ko, uy, malagyan niya muna ang ano. Parang gumanda naman yung katawan nung ano. Mula kasi yun, hindi ko pa napurga. Ang takaw naman. Ay gusto bumilog man lang ang ano. Mm.
Tingala mo nga po kuya at gawa ng
Kaya natin para mas.
para hindi maano ang gamot matapon.
Ay, tayo. Hmm. Ta, ikaw, ta, iawakan ko ilong mo, sige.
Tungo-tungo siya eh. Yo.
Malikot.
Hmm. Okay na po.
Diba? Ayaw. Hindi, hindi ka nahirapan. Eh, pag hindi nga man sumipat ng presyo, eh, ano.
Ayan po sa sinabi ko sa iyo, ito sumabit. Yan o.
Ay, oo.
Kaya sprayan natin.
Ay, kalalagay ko nga lang din ano.
Sprayan natin yung ano.
Kumayod nga.
Are-are yung eh, pinagturukan niyang.
Ayan, ganyan din inaano ko kasi. Pag may sugat sila.
Kaya tawakan mo ba? May gipat.
Yan ang ayaw ng amoy. <laughs> Laging patakbo.
Ako, testingin niyo po kayong ano. Baka langawin yung ano, sumabit kanina nakita ko eh. Okay na po. May may dala.
Nadidi pa kasi ito, hindi pa.
Hmm. Ah, nadidi pa ho yan.
Nadidi pa, hindi ko inihiwalay ko. Pag nag ano ng ano ito, malapit naman ano, nagpipi ano na sa kan.
Eh, lalo na kung yan hindi yan, ano, hindi yan nagkasugat.
December yan pinanganak ko.
Makikita na sa ano yan, sa kwarentahan, mahigit. No. Pagka hindi barat ang bibili sa inyo.
Mahigit hindi niya nga dinamdam maigi yung pagkasugat, ano.
Hindi nagamot.
Laki, nakangangayan na sugat noon.
Ba mahigit gumaling?
Ay, gam, inisprayan ko nga lang nung, amay, hindi malalim, balat lang ba may doon?
Ba't hindi sa ganito?
Oh, yun, matindi pag sa ano.
Kadalasan na tumatagay sa mga ganito eh. O kaya sa buntot.
Ay, oh. Nakapasok ito siguro sa halaman ano.
Mm-hmm. Okay, kung naabot sa gayon.
Wala ko yung ano, kaya tinali ko na.
Mapapabenta ng maaga.
Layas, ito lang alpas kong dalawa. Ayan, ito. Saka ito.
Maamo.
Ito, nanay nito, Tagalog din. Ayun, oh. Dapat ito. Ito magkasunod niya, oh. Magkapatid ito. Ay, ngayon, buntis na rin.
Uh,
Ang bilis talaga ng Tagalog.
bilis mga anak.
Nakakatuwa lang.
Kaso nga lamang eh, yung paglaki po, no.
Sige. Magkano, boss? Ay, taga Sariaya kayo?
Opo. Pero ako pa galing pong Batangas ngayon.
Hmm.
Wala din magbabaka dito, eh, vlogger.
Hmm, siya ba yung vlogger mo?
Ayun nga, oh.
Hmm.
Kaano mo lagi? Hmm.
Ah, ito, kaya, kaya
Maganda rin inahin mo. Malaking baka.
ito naman hindi naman sa amin, ito, ito hiram lang. Pina-caretaker kami dito. Ano, diyan, diyan kayo at may, wag lang kayo magpapadami ng bahay, ha?
Ayun nasabi sa inyo.
Oo.
Pero huwag lang semento.
Ay, oo, hindi pwede semento. Saka kami dito.
Sige po.
Hey, idol, thank you ha, ingat.
Salamat, bossing.
Opo, salamat din. Ito pong bakang ito sa inyo din po.
Ito sa tiyo ko, yun ang ano.
Ay, yung kaninang ano.
Oo.
May hindi natuyo ang damo dito.
Ano?
Asin boss, painamin mo yung isang ano
Nang,
ng tubig na may asin para kuminis.
oo.
Eh, di umulan. Bukas na may matakaw-takaw na yan.
Ingat, ingat.
Salamat po.
Thank you rin marami, ingat.
Tapos din natin. Ay, sama naman ang panahon, hindi, hindi lumakas yung ulan. Pero umulan sa kanina, sa kalsada, nung ako'y nasa biyahe pa. Yan. So mga farmer, pabalik na ako ng Sariaya. Pero nandito pa ako sa Lucena. Shoutout po pala kay Boss Albert de Guzman. Yan, ng Lucena. Doon po tayo nagsurok ngayon. Babalik ako sa Sariaya at bibili po ako ng baka ngayon. Baka may magustuhan ako doon kay Sir Junjun na baka. Ah, kahit dalawa.
Meanwhile.
Hmm, parang gusto sumama nito. Gusto ata magpabili. Nalapit eh. Hmm. Oh. Maamo? Maamo.
Panabong?
May nagustuhan ka?
Panabong?
Hmm. Yan, malaki-laki. Mga mahaba katawan yan, matatalaw. Nakakuha ka agad sa kanda.
Nakakuha ko.
Ilan?
Nang una eh, naka, nakaisa lang. Tapos sumulit ako ng dalawa.
Bago na. Nakakuha ko ulit yung dalawa.
Oo.
Nakatatlo ko na pala doon.
Oo.
Ayos, magalit nakakuha ka doon. Baka binabahan na din ng ano. Lagi man magbintay yun eh.
Pares din sa inyo. Pares lang din sa inyo.
Lagi mataas na yan. Si baka kakadalang maghulog ng tubig.
Ba't ang mga tainga nito eh may mga pingas?
Sadya yun, yung ano, tanda.
Pagkapanganak na?
Tanda. Ginugupit ni mga dulo.
Ha? Kasama naman magtanda ng mga ito sa tainga.
Pangit na. Ay, lahat ay gayon na eh, yung iba.
Mukhang hindi naman pwede namang hiruhan na lang eh.
Napangit ang ano, papingasa na.
Oo.
Ay, oh, may mga putol ang dulo.
Oo nga. Ayos sana eh.
Maraming baka na pumunta down.
Nung unang punta ko madami eh. Ay isa na gustuhan ko. Uuwi na nga sana ako eh. May nalukla sa akin. Ay isa isa isa. Hindi siya akong binili. Yung pangalawa ay lalabing lima ata. Lahok, may babae may lalaki.
Adi, yun na yun. Da, na, inaantay ko na hindi dinating dito.
May babae may lalaki.
Nating niya, no, oh.
Mayroong mga dalawahan taon na. Magugulang na.
Yun yun, no? Sabi, kaya yun lang niya ayaw ko ga. Yung assorted na... Ibalik ko magaganda eh. Yung salop-supan laking magaganda, ayos lang.
Ala, iba sobrang liit. Ano ka sugat na rin dayupay na rin?
Ha?
Rin?
Pigsa yun, wala yun.
Ha?
Ang meron daw, ito na dito tama ng kawad, konti.
Pumutok?
Malapit sa kilikili, sa baba ng paypay. Wala namang kwenta yun. Ay, gaya na rin tinatad kung baling may kalahati sa akin ubos eh, habang yung tatanda di agawan. Di pati pakain ni nakakain. Mabilis gumanda.
One eternity later.
Para na kayo kung... Para na kayo na. Ano nga nakaiga? Ay, hindi.
Ay, ka ngayon.
Malita rin.
Hindi yan, bata yan.
Hmm. Bangin kayo ka, he.
Tingnan ko yun ang iyong ilaw. Oh! <laughs> Sorry, sorry.
Alam ko hawak mo.
Hmm.
No man.
Magkano? Sa dalawa kaya? Sagad na gayon.
Para sa akin, eh, todo Eh, bawasan mo ng kaunting. Ah, parang di tayo magkahiyaan sa kaunting buwan.
<laughs>
Alright.
Para mabigyan ko na ng baka yung nag-aantay, matagal na nag-aantay.
Oo, eh, ako naman hindi kita mo. Ay, yun eh, no? Hindi, hindi.
Oh, hindi ko alam kung hanggang kailan pa nga ako bibili. Laging itata, may magsasabi uli. Ah, di ba nabilhan ko na. Meron na magsasabi, nakabalita ng baka. Ayun si ano.
Hmm. Ganyan. Yung talim na taga, ano, marami nabili. Kababalik, Lucena.
Ah, parang nag
Hmm, siya, nag-aahente naman yung, yung bumili sa akin. Nasa,
nawala na kayo. Yung dalawa ngayon.
isang naluha, ari ang isa, ayan.
Yung sa naluha.
May, ay, may panit na kape.
Yung naluha, ah. Ayun, tumayo ngayon.
Hindi yun?
Yan, yung tumayo ngayon.
Oh, yun na nga, yun na nga, oh, yun.
Medyo may pingas ang tainga.
Oh, yun na nga, yun. Yung pala tumayo na, akala ko hindi. Yun.
Tsa, yung isa.
Yung isa, yun. Humiga, kanina, re. May panit ang noo.
Yan, magkatabing yan.
Nakapakuha ka na?
Ah, balik ako bukas, kuya.
Mm-hmm.
Tira mo na yung dalawa.
Oo.
Tayo ayos na.
Bukas na lang. Ba, ikaw na paparito sa umaga.
Ayun, ba pare, papunta ka. Bukas ka na.
Pumarito mga alas nuwebe.
Bawag.
Mga oras.
Aga-aga.
Agapan mo. Ay, sige, paagapan ko na lang muna tambalingan. Mga alas siyete.
Paalis ako eh. Umaga yan. Ah, umaga yan nga, mga seven thirty.
Hmm. Ay, paagapan ko na lang.
Bukas ko na lang tuturukan. Lagyan mo na rin ng pangliig.
Oo.
Pag ano.
Ako, ako na mag-aan ng basarila. Oo, okay na lang.
Eh.
Saka mo na lang pagtatagta.
Uh,
Ay, ingat.
salamat to.
Saan? Oo.
Ito nating baka ay hanggat maaari yung pinaka pogi. Para hindi mapulaan ng mag-aalaga. Eh, yung iba ko mga nag-aalaga ng baka, medyo masiselan din eh. Ang pinili ko yung medyo mahaba, mataas, na medyo bata-bata. Para may paglalakihan pa. So hanggang dito na lamang muna. At mahaba na yung ating naging video. Marahaba na ang ganap. Ako'y uuwi na sa bahay. Bukas na lang i-deliver mga kaparmer, at bukas ko na lang tuturuan ng vitamin at pupurgahin. Salamat po, hanggang dito na lamang at God bless po sa ating lahat.